Good morning ulit mga ka-driver. Dito nga pala kami ngayon sa Festival Mall. And then, ang boss ko kasi mag-gym. So, binaba ko na siya doon sa anong tawag doon? Yung kalimutan ko na kung anong tawag doon. Basta binaba ko siya doon. So, ngayon ako, maghanap ako ng parking dito na mas malapit dito sa Slimmers World. Ayan. So, pwede na ako dito sa side na to. Ayan, yung side na yan. Pwede na ako dito. So, atras lang ako. Pero parang mahirap eh kasi mahaba to si Grande eh. Parang alanganin ako dun ah. Kasi may nakapark pa dito oh. Hindi man lang hindi nasig-dasig doon. Kaya medyo parang masikip. So ito, may nakita ako. Ang problema mo, pagbaba mo, matubig. So, try ko ulit doon pag-ikot kung makakapark ako doon sa gilid na yung unang nakita ko. Kasi medyo umuulan-ulan dito eh. Ayan, ikot-ikot tayo dito. Dito, so marami naman dito. Pero mas maganda yung malapit doon eh. Try ko ulit doon mag-park. Kung kakayanin na yan yung Robinson sa kabila. Ayan. Mukhang kaya naman siguro dito eh. Kaya lang ang problema, mahihirapan naman yung ibang sasakyan. Mahihirapan sila. Ayan. No? Si Mercedes kasi tipid. Okay, ingat-ingat mga ka-driver. And then, dito na lang ako magpa-park. Sige.